Hindi pa man ganap na nakakabangon mula sa bagyong Yolanda, e dagdag pasakit ngayon sa mga taga-Tacloban City ang mga pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Saksi si Jam Sisante.
Sunod-sunod na ngang nagkasakit ang mga apo ni Aling Rosita. Sinabayan pa yan ng halos walang humpay na pag-ulan nitong mga nakaraang araw. Kaya naman hirap lalo ang pamilya sa itinayo nilang barong-barong sa labas ng Tacloban Astrodome.
Wala kami mga gamit, tapos nanunulo yung bahay namin. Pakahirap talaga ang kalagayan namin. Yung mga apo ko, ma'am, nagkakalagnat.
Dahil sa malakas na ulan, apektado rin ang kampanya ng lokal na pamahalaan kontra sa sakit. Hirap na rin kasi ang pangongolekta ng basura at debris na pinamumugaran ng mga lamok na posibleng magdulot ng mga sakit tulad ng dengue na tumama sa dalawang taga-Tacloban at chikungunya na may apat namang kaso.
Masigasig yung ating mga engineering in clearing and uh, getting the garbage. So pag bumaha naman, nahihirapan din silang pumunta.
Naunsyami din ng ulan ang fogging operation sa mga barangay at paaralan.
Di namin pwede palabasin ng mga tao umuulan kasi may mga bata. Mahirap naman palabasin yung mga bata kasi baka magkasakit dahil sa ulan.
May apat ding kaso ng tigdas na naitala sa lungsod, bagamat wala pa namang outbreak.
There are lots of people na bumalik from Manila to Tacloban and they can be possibly some of them have already the virus, no, in their in their system na pwedeng nak nakaano dito, nakahawa din.
Maulan din sa Ormoc City, dahilan upang umabot sa critical level ang Pagsangaan River at ilikas ang nasa dalawampung matatanda at dalawampu't limang bata roon. Sa Sogod, Southern Leyte naman, gumuho ang bahagi ng kalsadang ito matapos lumambot ang lupa sa ilalim dahil sa mga pag-ulan. Mula dito sa Tacloban City, ako si Jam Sisante, ang inyong saksi.